Ito na yung pangalawang dive namin at talagbago agad ang nagpakita. Ayan, sapul. May isa pa nandito sa kabila. Makulapo na dito sa pangalawang dive namin. Ayun, gitik! Katabing spot lang ito nung sa una naming dive. Hanap uli. Ops, surahan. Palabasin ko muna. Labas na! Ayun, sapul. May iihawin na ang dalawa kong inakay. Maganda kung makakita pa para tag-isa sila. Hanap uli. Andun yung kasama ko, may pinana. Dalawang talagbago ang pinana. At ito, may surahan na puti. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita ang ulo dito. Andito, kita nga. Ayun, gitik. Masarap din ihawin ang ganitong surahan. Andun yung dalawa kong kasama. Humahanap ng mapapana. At ito, talagbago. Ayan, sapul. May isa pa. Kasamuna. Yari ka. Ayan, sapul din. Bali dalawa. Ayos din ang pangalawang dive na ito. Magandang klaseng isda. At ito, sibungin. Maganda at hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, gitik. Sibungin or suno ang kilalang tawag dito. Ops, alatan. Ayun, gitik. At ito may talagbago pa. Kasamuna. Ayan, sapul. Bali dalawa, alatan at talagbago. Sigurado na naman ang dilensya nito. Langoy uli. Ito, talagbago pa. Nasa ilalim ng malaking bato. Ayun, gitik. Maganda at karamihan talagbago ang nandito sa pangalawang dive. At ito, may lumalangoy na dalagang bukid. Yari ka. Ayun, gitik. Sana may magpakitang kupapa at balatan para marami-rami ang pandurudugtong. Hanap uli. Yun, talagbago.
Ayan, sapol. Talagbago at dalagang bukid lang ang isda dito. Ito, dalagang bukid pa. Ayun, gitik. Nagulat yung isang isda. Yung isdang yon, gila-gila ang tawag doon. Hanap uli. Ops, sibongin or sono. May kasamang manok. Yari ka. Ayan, sapol. Ito ang isdang mahal kapag buhay. Ops, manok. Ito, solid. Ayun, sapol. Nagpapasaway na naman ang hamal na manok. Sunod-sunod na naman yan. Hanap uli. Sabi ko na, talagbago. Magalaw pa. Ayan, sapol. Hindi na tumigil ang mga pasaway. Dalawa pala yun. Ayan, sapol din. Hala, wala nang tigil. Doon sa unang dive, ilang piraso lang talagbago. Dito, halos talagbago lahat. Ito, sibungin pa. Yari na ito at hindi gumagalaw. Ayun, gitik. May manok na, may tuta pa. Ay, hamal na yan. Langoy uli. Ito, may danggit bahura. Ayan, sapol. May naligaw na danggit bahura dito. Ito, may isa pa. Kasamuna. Oops, manok pa. Ay, talaga. Ayan, sapol din. Hindi na naman ako dito makakabuelo. Sira ang diskarte. Marami na namang pasaway. At ito, may alatan. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Ganito ang magandang patama. Hindi nakakapalag. Ops, puset. Hindi na tumigil ang hamal na manok. Ayun, sapol. Ito ang pinakamasarap na ikalamares. Puset. May isda pa dito sa ilalim. Surahan. Nasa pinakamalalim. Palabasin ko muna. Hala ka, hindi na tumigil. Ayan, palabas na. Madadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Yun lang, papasok ng butas. Pumasok na. Puntahan ko dito sa kabila.
Bahala ka sa buhay mo. Ang kulit mo. Nawala na tuloy yung surahan. Andito. Butat lumabas pa. Tumago uli. Natakot sa tilaok. Puntahan ko dito sa dati. Machichimpuhan din kita. Andito. Ayun. Gitik. Hindi pala. Akala ko gitik. Lalong sumuot. Dala ka palabas. May sima ito. Yung isa lang ang ipapaihaw ko sa inakay ko. Ito. Ibibigay ko ito kay kumare para ipatikim rin niya sa akin ang sa kanyang lutong ulam. Hindi ko makalimutan si kumare kapag natitikman ko yung sa kanyang lutong ulam. Langoy uli. Andon, may lumalangoy na sulid. Yari ka sa akin. Sisiguraduhin ko na ito. Sa pulkang bato ka. Ay hamal na yan, umilag. Ando na sa malayo. Sayang. Ito, labahita god. Ayun, sapol. Masarap na isda ang labahita god. Masarap itong inihaw. Masarap din na sinasabawan. Hanap uli. Ito, may kanuping. Ah, hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sa pulkang bato ka. Ay, hamal na yun. Hindi na nga gumagalaw. Ayan, tinamaan din. Isa pang pagkakamali at isusuntok ko na itong kamay ko sa bato. Kanuping, labas pa. Ops, manites. Hindi gumagalaw. Siguraduhin ko ulit ito. Ayan, sapul. Akala ko bato na naman ang tatamaan at iya, nakakahiya na. Hanap uli. Uy, lapu-lapo! Ay, hindi man pala. Akala ko lapu-lapo. Butiti lang pala. Kakulay kasi nung lapu-lapong baraka or ugapo kung tawagin. Ginulat mo ako. Akala ko lapu-lapo ka. May nakadikit na isdang kini. Hindi ito kinakain. Lason ito. Sa ibang lugar, kinakain nila ang butiti. Dito sa Bicol, walang nakain ito. Isang pamilya ang inubos nito dito. Kaya wala nang kumakain. At ito, talagbago, dalawa. Ito munang lumalangoy. Ayun, gitik. Kasauli. Ayan, sapol. Kuha pareho. Labas pa talagbago, tsatsaga-tsagaan ko kayo. Oy, balatan! Wow, malaki! Malaki na, makapal pa ang laman. three hundred. Hanap uli. Ito, talagbago pa. Ayun, gitik. May isa pa. Kasamuna.
Ayan, sapol. Mga talagbago ang nakatira sa spot na ito. Magandang tiyaga-tiyagaan. Langoy uli. Ito, may danggit bahura. Dalawa. Ito muna ang unahin ko. Ayan, sapol. Kasauli. Ayan, sapol din. Mura itong danggit bahura. one hundred lang ang kilo nito. Kupa pa ang walang napakita. Ito may alatan. Nakatago ang ulo. Lalabas ka din. Ayan, sapol. Ang isdang matabang ang laman. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Susunod na ba? Lalaki na yan.
Ayos pa man ang nadagdag dito sa pangalawang dive. Shout out kay Dang Bato Balunos.
Maya easy.
At shout out rin kay Adel Batinga.
Nay.
At shout out rin sa Yambao family from Athens, Greece.
Wala.
At shout out rin kay Bal Galoy ng Sabang Lipa City from Bulusan, Sorsogon. At shout out rin kay Kel Brupal from Bantayan Island.
Ayos na.
At shout out rin kay Joel Mapotol from Bohol. At shout out rin kay Andrea Desina Vlog from Kuwait.
Kain nga lang. Ay, grabe ito.
At shout out rin kay Raymond Beriger from New Zealand.
Dito muna sa yelo.
At shout out rin sa World Sapi from Binalay, Tinambac, CamSur.
Malaki na ako ang balata nitong kasama ko.
At shout out kay Dex Biton from Oriental Mindoro.
Diyos ko papa, ang laki rin.
At shout out kay G B Destro from Antipolo.
Aba,
At shout out rin kay Horace Galias from Antipolo, Minalabac, CamSur.
buwinas ang kasama ko.
Ang puwit.
At shout out rin kay Sunny D. Inla from Cavite. Shout out din kay Lindon Bustillo from Davao City. Shout out kay Joey Membro Alvarez from Occidental Mindoro.
Para inom tubig.
At shout out rin kay Lando Binco from Talisay, Camarines Norte. At shout out rin kay Rinsky Gianan from Polillo, Quezon.
<laughs>
At shout out rin kay Boss Ryan from Daet, Camarines Norte. At shout out rin kila Sinaida de Borja at Rosana Villahermosa from Davao City.
At mauwi na rin kami pagkatapos ng mailagay sa kahon.
Ito guys, yung huli namin kagabi. Tinitimbang na para maging kwarta na. At ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi. five thousand four hundred ninety. nine hundred seventy-one ang puhunan. Bali one thousand one hundred twenty-nine ang bawat isa. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na namang pangdurudugtong.